Kaya napabigay ko na kay kuya yung jersey. Saka yung silicone ng bike ko na nagpalitan ko na ito. Ibigay ko na kay kuya. Kaya napabigay ko na kay kuya yung jersey. Saka yung silicone ng bike ko na nagpalitan ko na ito. Ibigay ko na kay kuya. Ah, si kuya. Pakita mo. Kaya binigay ko na sa kanya. Kuya, maraming salamat ha.
Salamat po.
Oo, ingat ka.
Thank you, thank you.
Ito. Wala ka ba batiin? Oh, batiin na. Ah, meron. Sa mga paninda mo.
Oh, wala po, ito. Ito, balik. Pinaubos. Uwi na naman ako ng Navotas. Sa may Caloocan.
Layo ah. Tapos dito ka nagtitinda.
Oh, sa Urban po, sa Litex.
Sa Litex. Layo. Tapos kumain ka lang ganyan.
Madaling araw pa po alis ko niyan, alas 4. Ah, dahil balik eh, tumal eh.
4.
Tumal. <laughs>
Sige po. Ingat po.
Sige po, thank you po sa ano.
Po, salamat.
Dito.
Apo.
Salamat.
Yan, nagtitinda si kuya ng tuyo.
Salamat. Salamat dito, salamat.
Oh, ayun na, nalaglag na yung ano.
Laglag ko na.
<laughs> Ang init na rin.
Thank you, thank you. Wala ko, bebe pa ako. Grabe. May helmet ako, di ko sinusuot. Ang init sa ulo eh.
Hindi, tsaka bawal.
Masusuotin ko na.
Dapat nag-helmet ka, bawal.
Oh, sabi nga, bawal ka eh. Ilang beses na ako nasisita.
Oo.
Sabi ko naman, <laughs> ano. Wala dyan, wala pa pambili, ginagawa ko na lang eh.
Kaya nga, bawal pag wala kang helmet. Sige kuya, salamat na rin sa ano, sa tuyo.
Oh, thank you, thank you. Ano to?
Oo.
Good?
Ha?
Ano to?
Sakto yan, pag mainit. Mahaba yan eh.
Ah, ano. Salamat, salamat. Ayaw mo?
Oo.
Oh. Ito na lang, pang-ulam.
<laughs> Sige, okay na rin yan, tuyo.
<laughs> Oh. Oh.
Yan, binigyan tayo ni sir ng tuyo.
<laughs>
Yan, si sir.
Salamat po dito, salamat. Thank you.
Salamat ng marami. Binigyan tayo ng tuyo ni sir. Ano, sir, binigyan ng tuyo. Libreng tuyo. Bili tayo. Sir, maraming salamat. Po.
Thank you, thank you.
Ha?
Saan papunta?
Diyan, diretsuhin ko yan.
Let's go.
Oo. Hindi, lalabas ako rito sa ano, sa Muñoz.
Sana to eh.
Tapos pagdating ng Muñoz, tatawid ako roon ng overpass. Padiretso ng Quezon Ave. Iikot lang ako.
Babalik ka na naman.
Ha?
Babalik ka na naman.
Oo. Ay, hindi, hindi na ako babalik dito.
Ha?
Hindi na ako babalik dito. Hindi na ako babalik kasi didiretso.
Lakwatsa?
Oo, Lakwatsa. Lakwatsa BiKers.
L, L. Lakwatsa. Wala kang uniform.
Wala akong ano eh. Wala akong sticker eh. Sayang, mabibigyan sana ako ng sticker pag na ano. Pag nakapagpagawa ko ulit. Sticker para makilala agad. Sana natin ng konti. Lalaki na ng mga sasakyan. Lakwatsa. Lalakwatsa lang tayo. Tapos dati, sinubukan ko sumano rito, dumaan rito ng hapon.
Ah.
Sa lubong. Ang hirap sumalubong sa may ano, Tandang Sora. <laughs> Sumalubong ako para di na ako tatawid eh. Ang hirap din eh. Salubong ako ron.
Maganda rin sana dumaan rito. Wala gana masakyan. Eh, kaso nga lang pagdating ng sa Tandang Sora, sa Luzon, magsasalubong kayo roon.
No?
Kailangan alerto ka rin doon.
Pag magtitinda kami, daan kami ito sa Boulevard.
Ah, doon na. Hindi ka dumadaan rito.
Ito, puro tao.
Ah, sa kabila na.
Ito, sa baba.
Diretso.
Sila kami, doon kami dadaan sa may ano, Tandang Sora.
Oo.
Sa Boulevard. Ilalim yan. Ilalim ng stamper. Kami na ano.
Araw-araw, eh, no? Wala nang day off, day off din yan.
Ito, nakakaubos.
No? Oo.
Tagulan.
Ang day off lang yan pag tagulan.
Ha?
Pag tagulan.
Wala, kahit mabasa lang kami.
Nagtitinda pa rin kayo.
Opo. Basta may takip kami ba yun? Parang di mabasa.
Oo.
Parang di mabasa lang yung tao, wag may paninda.
Pero nakaka-enjoy din yung ganyan trabaho eh, no? Kasi wala kang amo. Sarili mo lang, no? Kasi pag may amo ka, daming reklamo.
Nakakamuha din ako.
Tapos magbaboundary ka lang ng... Bibigay ka ng boundary sa kanila ng kita sa tuyo, no?
Nakakamuha ng
Kaya ganun talaga. Hirap. Tiyaga-tiyaga lang. At si kuya, nakasabay ko si kuya. Dito rin ang daan ni kuya, kaya sinabayan ko na rin siya.
Punta siya ng Malabon, Caloocan. Kaya sinabayan ko na rin, dito na rin naman ako dadaan. Ikot lang ako ng EDSA. Tapos tatagos ako ng Centris, diretso ng Luzon. Pabalik. Ikot-ikot lang tayo. Sakto yan, hindi na mangangawit yung kamay mo dyan. Hindi na mangangawit. Kasi malambot hawakan yan eh.
Susunod ko, pag magpupunta ako.
Parang kutsyon. Ito medyo matigas to eh. Oh. Nagpalit lang ako kasi parang napagtripan ko lang rin to. Trucking din pala rito dumadaan eh, no?
Ha?
Mga truck din.
Gilid lang naman sila eh.
Puro truck din. Sa ano, Malabon, ganun rin eh, no?
Kaya sila naman.
Kasi puro truck rin talaga ron eh. Mga nagdi-deliver.
Sila sa gilid, sige, ulihin sila eh.
Yan, sa simbahan. Yung isang SM. Pero tubig dito. Sa SM.
Ayan mga Dabarkads, naghiwalay na nga pala kami ni Kuya. Maraming salamat din sa tuyong bigay mo, Kuya. Ingat ka palagi. At dito ko na lang tatapusin to mga Dabarkads. Ride safe mga Dabarkads. Bye!